One, two, three. Yun, what's up mga kabida? Isang magandang araw po sa ating lahat. So ngayon, sa video ito, bali mag-outing kami. Pupunta kami sa Bolinao, sa Pangasinan mga kabida. Yan, first time natin to mararanasan yung mag-outing ba at mapapalayo. Yan. Punta po kami ng Pangasinan. Sana meron tayong ma-meet ng mga kabida natin na nandun mga kabida. <laughs>
Sabihin din ang
Yung delikado.
Ay, tayo kayo, may landslide. Pagkain na yung manan. Tutubo na yung manan.
Delikado.
Yapin yan. Yapin tanapin yan. Yapin tanapin yan. Yan, o. Kanal. Nangas yan. Yan. Yan, yung Casa Carolina. Yan, welcome to Casa Carolina Beach Resort dito sa Patar, Bolinao, Pangasinan. Yan, meron siyang building na tatlo, three, third floor. Yan. Marami siyang building dito. Tapos dyan banda, meron ka mabibili ng mga souvenir. Casa Carolina Beach Resort.
Kumitang magkagyan.
Sige. Ayun, what's up mga kabida? Magandang araw po at sa video ito, yan, nandito na kami sa Bolinao. Yan.
Shout out po.
<clears throat> Kasama natin si Miss Kabida. Papalamig tayo ngayon. Magpapa-unwind ba? At ito, kasama natin yung mga relatives ni Miss Kabida. Yung aking biyanan. Ayan oh. Naliligo yung aking biyanan. Ma! <laughs> Oh. Mabato talaga dito. Sana may isda. <laughs> Kaso mababaw pa. Ayan si nanay. Nanay ni... Nakakasugat siyempre. Minsan merong mga matulis dyan. Yan, nandito po kami sa Bolinao, Pangasinan, mga kabida. Ayan, nandito yung mga bayaw ko, mga bilas, mga pamangkin, mga kabida. <laughs> Si Miss Kabida. First time namin mangyari ito ah. Mag unwind ba? Meron malalim oh. Malalim yan oh. Masarap yan. Tignan natin.
Atin niyang malalamakain eh.
Oo, malamig no.
Atin niyang busbus.
Ah. Yan mga kabida oh. Yan. Shout out.
Shout out, oy!
<laughs>
Jollibee.
Yan oh. Dito malamig, Miss Kabida oh. Oh. Merong mga butas-butas pala dito mga kabida. Meron namang malalim.
Mga kabida.
Mababaw.
Mga kabida.
Tulad doon, yung agos, yan oh. Oh. Sarap ah. Oh, shout out.
Shout out!
Shout out!
<laughs> Yan, magbangka tayo mamaya oh.
Shout out!
May bangka.
Eh, palapit sa atin bangka!
Siyempre, sasakay tayo dyan mamaya. Magkano yung kaya yan? Siguro.
Kabida, dito ka.
Puro ben.
Dito malalim oh, masarap magbabad.
Ang lalim mo dyan.
Oo, may butas dyan.
Oh. Ah, ba. Ang lamig. <laughs> Ang sarap. Yan. Ligo-ligo tayo.
Ay, mga bata bundok.
Mama mo, naliligo?
Aking ano rin.
Yan, dami na yung mga naliligo talaga. Pagkatapos nung mahal na araw mga kabida. Yan. Yan. Bali, yung biyahe namin kanina mga kabida is 5 hours. Papunta dito. Pampanga to Pangasinan. Bali, mag one day kami dito. Bukas. Bukas ng umaga. Ay, tanghali siguro, hapon, uwi na kami. Yan. Bali, ilang kaming piraso? 11? 12 ba? <laughs> Ayan oh, sarap maligo. <laughs> Sige, hindi ka na malulunod dyan. <laughs> Oh, sarap mga kabida. Sige, hindi na malalim yan. <laughs> Hindi niya kaya ipatong yung paa niya. Oh, yan yung ano, no? Oh. <laughs> Sarap.
Ayan na.
Ayan, oh.
Wow.
Sarap. Oh. Pinagkaiba lang ng dagat sa Taiwan, yung doon medyo tawag nito, malinaw to. Ayan, oh, meron pa mga tawag nito, damo. Damo. Sarap. Swimming tayo sa baba. Pagkita tayo. Tingnan natin kung makakita.
Ano yun? Malalim doon?
1.
Huwag malaga ko.
Siyempre, lumawi ka ken eh.
Okay.
Okay. 1, 2. Kenny banda. Okay. 1, 2.
Masalamin ko rin.
Lako na.
Are, are. Maganda.
Okay. Tingnan natin kung makikita tayo sa baba. Kailangan tagalan natin ng konti. Tagalan. Dagat talaga yan. Okay. Saan banda dapat yung maganda? Ah, dito banda. Okay. 1, 2. <laughs> Nalulunod ka? <laughs> Oh. <laughs> May kay Google Care. Lalo mo kahit ang
Pangalan! Ito na ko ano yung video.
pwede ka rin tayo. Upo ka rin. Yan, sarap mga kabida. Oh, yun yung alon, no? Yan yung alon.
O yan, hapos mo siya, ha? Yan, karin kayo, okay. Yan? Dali na.
Saka si Sachi. Res, mag-swimming na ka, re.
Ayan, mag-swimming ka kano, eh.
Ah.
Kabida, eh.
Ah.
Ah, tatas ko yung...
Ah. Hanggang doon sa baba, oh. Oh, sir.
Ah.
Pati sa baba.
Sa baba daw.
Oh, para makuha ka.
1.
Tingnan natin. Oh, game.
Ayun o, dali o, si
Oh.
1,
Ate Yuri o.
1, 2.
2, 3.
<laughs>
Ayun, o.
Oh, sige, sa baba. Ah, baba.
Oh, 1, 2, 3, go.
<laughs>
Yun na, nagaruga.
Ah, sige. Go.
Oh, sige, sige, sige. 1.
Ah.
Bilangan kayo, 5 na, 5 na. Ayan po, hanggat mamanik.
1, 2, 3. Ah.
Okay, 1, 2, 3.
1, 2.
1, 2, 3, 4, 5.
<laughs>
3, 4, 5, 6.
Ha?
9 yan na.
<laughs>
Naka 9 ka. Bilang, bilang, bilang.
Oh, 19.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yan, sarap ngayon sa dagat mga kabida. Dahil sa sobrang init na panahon. Yan. Sarap magbabad. Yan. Last time natin to magawa kasama si na Mrs. Kabida at si Baby Kabida. Pero si Baby Kabida mamaya pa siya pupunta dito. Ang ganda dito, ah. Parang may dalampasigan siya, no? Ayan. Ah, meron siya mga coral. Mga coral. Ang ganda, ah. Sarap dito nga mag-upo-upo.
Kabida ah. Ligo-ligo tayo ngayon. Oh! Kanina yung isda, hinabol yung pa ako. <laughs> Yung kuko ba? Ito pala yung agos. Pero makikita mo sa video. Yan.
Awa kayo sa akin.
At sa mga kabida, yan o.
Mag-alala. Liligtas ko kayo.
Ito na tayo, swimming tayo. Nandiyan si Baby Kabida, oh. Ah, nasa taas. Sarap nung agos.
Mabasa yung cellphone eh.
Ah.
Eh! Mababo na. Okay. Hindi pantay. Kaya nga nag-aakot. Aray, Jade! Oo nga, sakit.
Bakit ay? Wala naman yan, wala.
Si Mrs. Kabida, oh. Nag-enjoy sila, oh. Nag-enjoy yung dalawang bata.
Hintay ka ng malakas, pag malakas naman.
Ito ka, baby.
Yung patol kasi rock formation.
Oh.
Ba, yung bata, oh, lakas oh.
<laughs>
Tingnan mo yung bata, yun ang naka...
Tuwing ka na akong bulig.
Uy, uy. <laughs> Sarap.
Oh. Walang alon. Saan?
<laughs>
Malalim diyan.
Kanina.
Oh.
Gulo ka na. Gulo. Ayan mga kabida. Enjoy, enjoy. Magbabad-babad. <laughs> Sarap na, Miss Kabida. <laughs> Sarap. Ang tagal-tagal na panahon, ngayon pa lang tayo nakapagsamang nag-swimming, no? <laughs>
Sir, alam niya.
After a long year. Yan. Bonding na rin ng mga relatives ni Miss Kabida. Yeah. Tagal-tagal din. Pwede buhat na mag-asawa ka ni Miss Kabida. Ngayon pa lang kami nagkakasamang ganito yung mag-bonding-bonding ba. First time. <laughs>
Malalam? Alit, yung kukulkul. Kulkul ya.
Sarap. Magbabad. Nan.
<laughs> Malinong doon, gusto ya.
Halos nagsiswimming na sila mga kabida. Ano? Halos nagsiswimming-swimming na sila kasi medyo hindi na mainit. Siguro anong oras ngayon? Alas 4. Yan. Ay!
Malamig din.
Nag-enjoy si Miss Kabida mag-swimming-swimming, ha? <laughs> Nag-enjoy. Ano, basta dito sa area na to, ito yung Casa ang tawag
Iba na yan. Casa Carolina.
Carolina, no? Casa Carolina to. Iba-iba bawat building.
Iba na yan.
Ibang building na yun.
Marami. Ayun doon, marami. Doon.
Tabi-tabi lang sila. Yung banda doon. Yan, may bangka din. Ito yung lumalaot papunta sa mga tawag nito. Doon sa Polillo Island. Malapit lang siguro dito yung Polillo Island eh. Kaya, <clears throat> yan o. Biyaya ng dagat, Steven Kyle. Yun.
Mahal naman.
Ah.
Mahal.
Oo, siyempre layo nun. Hihintayin ka pa. 2 oras, ganyan. Ah, nakakatakot. Ayaw ko din eh. Yan, enjoy-enjoy muna tayo mag-swimming-swimming. Wala muna tayong fishing. Kayo mga kabida, saan kayo?
Si Kabida muna yung fishing.
<laughs> Kayo mga kabida, saan kayo pumasyal ngayong
Holy Week.
Holy Week? 1, 2, 3. So bali, low tide na mga kabida, pero ang dami pa rin yung mga tao. Yan, tinitignan niya sunset. Ayan. Dami nila ngayon. Kahit doon, punong-puno. <laughs> Konti na lang yung naliligo. Tinitignan na lang yung sunset mga kabida. <laughs> Ano re? Nang pamyalungan. Dami mga <laughs> natatakot yung bata oh. <laughs> Meron parang tag nito, parang ewan ko anong klase to. Uy, gumagalaw-galaw siya. Ayan siya mga kabida. Ang dami nila dito. Hindi naman siguro nakakasakit to. Tawag nito. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Yan oh. Para siyang pugita pero kakaiba siya.
Hindi ko naman, hindi ka naman namin
Yan, dami nila oh. Nagsisilabasan sila mga kabida. Ayan oh, gumagalaw-galaw pa. Hindi ko alam kung ano to. Siyempre yung mga sa dagat, alam nila to kung ano to. Yan oh. Dami nila, naglalabasan. Ayan oh. Gumagalaw-galaw siya. Mga kabida, ayan. Dami nila. Ayan, wala nang tubig dito kanina. Nakakaligo-ligo pa kami dito mga kabida. Ang dami nila, nagsisilabasan oh. Pero hindi naman siguro nakakasakit yan. Ayan, dami oh. Merong malalaki. Ayan, malalaki mga kabida. Pero merong mga tawag nito oh. Walang laman. Ito shell. Wala siyang laman. Ha? Wala siyang laman, no? Ito yung kinukuha namin sa dagat dati. Nung nasa Taiwan tayo, nakakakuha tayo ng ganitong klase. Yan. Tulya. Tulya ang tawag nito. Sina Mrs. Kabida. Ah, meron din mga isda maliliit. Oh. Meron siya mga isda maliliit. Meron na naman, merong igat mga kabida. Yan siya oh. Igat. Ayan oh. Igat mga kabida. <laughs> Igat siya. Yun oh.
<laughs> Yan sina Baby Kabida. Magpicture-picture siguro sila. Hello. <laughs> Magpipicture kayo? Ah. Hello kayo, shout out. Yan si Baby Kabida. Ngayon maganda magpicture, oh. <clears throat> Yan, ganyang oras mga kabida, maganda. Hindi na ganong mainit. Kaso, low tide. Hindi ka makakapag-swimming din dito, banda sa malalim.
Paano sa
Wait for me, guys.
Papagrill ko, papagrill.
Magpipicture kayo? Si Baby Kabida dito. Yan, oh. Ba't ganyan yung picture di nakarap? <laughs>
Naka-video po.
Ah, video. Yan. Meron pang 5 pic si Baby Kabida. Ayan, oh. <laughs> Picture tayo. Picture. Hello mga kabida.
Kaysa sa bata.
Yan.
Lagi na ko na ng bata ayaw pagpataka-taka
Yan, dyan. Medyo malalim na dyan sa area na yun. Kapag pala naglo-low tide, malakas yung agos.
Ano man nakasuot ba?
Yan mga kabida, nakakatakot. Tingnan mo, Baby Kabida, tingnan mo nga. <laughs> Nakakatakot na, haba oh. Ang haba niya. Yan, kita nyo mga kabida. Bulating dagat yan. Yan yung bulating dagat. Ade. Bulating dagat ang tawag dyan. Bulating dagat. Ah, yan, igat yan. Igat. Ah, hindi, iba. Ibang klase. Ito, iba naman to, oh.
Seahorse?
Oh, iba, oh. Magkakaiba sila. Ang dami, no?
Nakakain nga ata. Uy, may starfish!
Starfish ba yan? Hindi, hindi yung starfish yan.
Ano yan? <laughs>
Iba, ibang klase yan.
Uy, makakatakot na lagi.
Nakakatakot daw, sabi ni Baby Kabida. Hindi naman starfish yan. Kakaiba. Hindi ko lang alam kung anong tawag yan. Pero hindi siya starfish. Ano yan? Pagong? <laughs> Ayan, sampa na tayo. Paggabi na. At para makapagbihis muna tayo. Ayan, gabi na mga kabida, oh. Ayan, dito kami sa taas, sa third floor. Nakapwesto. Ayan, medyo madilim lang tayo. Dito kami nakapwesto. Yan ang aking biyanan. Tapos mga pamangkin ko. Diyan yung mga kapatid ni Miss Kabida, bayaw. Yan, dilim lang. <laughs> Yan, yan ang Casa Carolina Beach Resort. Yan, dito sa Patar, Bolinao, Pangasinan. Yan, meron din sila swimming pool dyan. Ito yung parking nila. Yan ang parking nila mga kabida. Malawak din. Tapos ngayon is fully book na. <clears throat> Fully book na siya. Yan, mamaya merong live band dyan. Diyan sa may cottage dyan na kubo ba na may ilaw-ilaw dyan. Meron live band mamaya. Mag-video tayo mamaya.
No trouble, I'm on a better base, no trouble. I'm on a better base, no trouble. I'm on a better
Mga nakarinig na po, ayan, tandaan niyo lagi sinasabi ko. Ang lahat po ng mga binibitawan kong mga salita rito ay pawang biro-biro lamang at wala pong kaseryosohan. So lahat po ito ay gawa-gawa ng mga makakating kuto na sa aking mga anit ngayong gabing ito. Ha? So,
Pampanga naman! Pambato ng Pampanga! May pambato ng... May, ano, saan dito? Ito, anong pambato to? Mayroon bang jammer dyan mamaya? <laughs> Eh, sige, mamaya sir, kanta ka din ah. Ayan, may Pampanga na tayo. Tapos may Makati. And may Bulinaw na. Ayan, sige. Ano yan? Wala. Sige. Ano ba yan? <laughs> Memorize mo po ba, sir? Agaw agimat po ba yan?
Mag-aral ka ba yan ang sabi nila? Nasaan buhay ko'y taya? Di ko pa naranasan magubas. Man nilang ako ay tatapang.